Nako, mga Samsung tablet naman po ang ating papremyo sa Lunes sa ating Cong-Tour Facebook Live. Ah, nako, special po ang episode natin sa Lunes dahil inisponsoran po yan syempre ng mga kasamahan natin sa Committee on Tourism. Walang iba kundi si Congresswoman Janice Salimbangon ng fourth District ng Cebu Province. Wala bang palakpakan dyan? Maraming maraming salamat din po kay Congressman Ramon Guico ng fifth District ng Pangasinan. Ayan, talaga naman, malakas ang palakpak ha. Maraming maraming salamat po sa tulong ninyo dahil ang mga tablet na ito ay ma- maaaring magamit ng ating mga estudyante sa kanilang online class, pwede rin sa online selling at syempre ng mga guro sa kanilang pagtuturo. Kaya malaking malaking tulong po ito sa kanila. Kaya naman, ano pang hinihintay nyo ha? Mag-like na kayo sa aming Facebook page, mag-subscribe sa aming YouTube channel at syempre, it's a date on Monday, ten A M. Live na live po kami sa Cong Tour at laging maging updated sa nangyayari sa turismo ng bansa. Ako pa rin po si Sol Aragones.